Patay ang leader umano ng isang robbery group sa Tagum City, Davao del Norte matapos makipagbarilan sa mga pulis. Ang grupo raw ng suspect ang nasa likod ng pangho-hold up ng mga truck sa naturang lungsod pati na sa Davao City. Makibalita tayo kay Tek Ocampo ng GMA Davao.
Napatay ng mga tauhan ng Davao City Police Office at Criminal Investigation and Detection Group Tagum City ang leader umano ng isang robbery group sa Davao del Norte. Pinuntahan nila ang bahay ni Fidel Flores matapos makatanggap ng ulat tungkol sa pinagtataguan daw nito sa barangay Cuambugan sa nasabing lungsod. Naharap siya sa patong-patong na kasong pagnanakaw. Ang grupo umano ni Flores ang nasa likod ng maraming kasong pang-hold up sa mga truck at iba pa sa Davao City at Tagum City. Ihahain sana ng mga otoridad ang warrant of arrest kay Flores nang bihagin nito ang kanyang anak at nakipagbarilan pa sa mga pulis.
Buti itong operatiba natin, napaka quick thinking, na-grab kagad niya yung bata. Unfortunately, meron palang hawak na baril. So, nung namutok siya, buti na lang nag-jam yung pangalawang putok niya. Kaya, in-engage na siya ng tropa.
Dead on arrival sa ospital si Flores. Nakuha sa kanya isang shotgun, isang granada, mga peking ID at isang motorsiklo. Ligtas naman ang anak ni Flores. Hindi naman inakala ng mga kapitbahay ni Flores na may mga iligal na aktibidad pala siyang ginagawa. Nagpakilala raw ito sa kanila bilang may-ari ng isang security agency at nagbebenta ng mantika.
Kay maayo pod siya diri mo, kuan pod siya, mamansin pod siya sa amo, ana ra gud. Pero may kabalo nga ing ana siya.
Hindi pa naglalabas ng pahayag ang pamilya ng napatay na suspect. Sunod namang tutugisin ng pulisya ang mga kasama umano ni Flores sa kanyang grupo. Tek Ocampo, Nagbabalita, Pilipinas.